Isang iglap lamang, isang pamilya ang nawalan ng bahay matapos itong matupok. Ang kanyang panawagan, panoorin po natin ito.
Magandang umaga po. Ako po si Jason Lamadrid Buenagua, na taga Purok 1A, San Roque, Mercedes, Camarines Norte, na humihingi ng tulong sa Tabang Ora Mismo. Na lahat po ng aming paninda o kagamitan sa bahay ay lahat po naubos. Wala ho kaming naisalba kahit ni isa. Sa lahat po na magbibigay, maraming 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 salamat po.
Jason, ikinalulungkot po namin yung nangyari pong sitwasyon dyan po sa inyong bahay, yung pagkakasunog po, ano? Jason, matanong ko lang, nasaan yung buo mong pamilya nung mangyari itong sunog?
Bali ma'am, nakahiga po kami, tulog pa po kami, nangyari po. Yung kaya ako nagising, narinig ko na parang may nagbasag na sa loob. Tapos narinig ko na rin yung kapatid ko na sabi nga daw may sunog. Kaya po yun, na-alert ako, sunod, ginising ko na po yung pamilya ko.
Anong oras nangyari yung sunog, Jason?
7:28 na nga po ma'am, sabi ko siya nakita. Pinakagising ko kasi 7:28 na pala po yun eh. So nakita ko na yung pinaglalagyan ng kandila ni mama, medyo malaki na po talaga yung apoy.
Yung pinaglalagyan ng kandila. Meaning to say, yung pinagmulan ng sunog dahil doon sa kandila.
Yes po, kasi po kahapon po isang buwan ni mama. So kailangan yata ng kandila o sininda ng stepfather ko. So yun.
Okay, so yung mama nyo namatay, kumbaga isang buwan na yung simula nung ito ay inilibing.
Apo ma'am, tama po.
Okay, so nagsindi kayo ng kandila sa altar, doon nagsimula yung sunog.
Tama po, tama po.
Okay, bakit? Nakalimutan nyo ba na patayin yung kandila?
Hindi po ma'am kinalimutan. Kumbaga sinadya talaga pong sindihan para po kay mama.
Okay, kaya binabanggit ko, sinadyang sindihan yung kandila pero nakalimutan bang patayin or talagang hinintay nyo pong maubos yung kandila?
Hindi ko rin
Pero ano nangyari?
hihintayin po sigurong maubos po yung kandila kasi wala naman po akong alam sa ganyan eh. Kung ano, ay wala talaga po akong alam. Kung baga, yun na lang yung paniniwala siguro na kailangan magtirik ng kandila. Ganun po.
Okay. So anyway, yun yung pinagsimulan ng sunog, yung kandila. Ngayon, ang tanong ko naman, Jason, meron ba kaagad na nagresponde na mga bumbero nung mga oras na nasusunog yung bahay ninyo?
Meron po ma'am, meron po ma'am. Kaya lang kahit anong bilis ng responde natin sa Mercedes Daet o kahit dyan sa Mercedes, hindi na rin siguro aabot sila kasi yung items namin dito is yung bahay namin is light materials po.
Ah, light materials gawa yung bahay po ninyo.
Wala na rin po yung dumating sila. Kumbaga, as in, ubos na. Kasi iglap lang eh. Ubos na eh. Talagang kahit ano, kahit superhero, hindi nakakayanin kumbaga.
Ah, so mabilis na natupos yung bahay ninyo dahil gawa sa light materials, pero yung BFP, madali naman sanang nagresponde. Kaya lang talagang mabilis yung pangyayari.
Okay po sa kwento na medyo matagal din po yung responde. Pero para sa akin, wala na rin. Kasi kahit anong bilis nila talaga, kahit 3 minuto, 4 na minuto, wala na rin sila talagang aabutan. Kaya para sa akin, at least, nandyan pa rin yung presensya nila para sa amin, kumbaga.
Mm. Pero may naisalba naman kayo, kuya, na mga gamit nung nasunog po ang bahay po ninyo?
Wala, wala po. Kung ano lang po yung suot ko na short, yun lang po. Saka sa anak ko, kung ano lang po yung suot, yun lang po. Sa asawa ko, nakapantilan, saka damit eh. Yun lang po.
Mm.
Wala pong nasalba kahit ano.
Sir, kamusta na po yung pamilya po ninyo? Saan po kayo ngayon nanunuluyan?
Bali po sa kaibigan ko, kay Aris Balani po, dyan po sa Mercedes.
Okay. So at least meron kayong nasisilungan na wala po kayong bahay.
Apo. Apo. Sa totoo lang po, marami po tumulong sa akin, mga kaibigan ko.
Opo.
Sabi ko naman po, nauna po yung ano, ay di doon na po muna ako kay Aris Balani po.
Mm. Pero itong nasunog na bahay po ninyo, ay sa inyo po ba itong bahay or inuupahan po ninyo?
Sa amin po ito, sir. Kumbaga, ito pa po yung napundar ng mama ko. Kumbaga, dinugsong lang ba? Caretaker lang po kasi kami dito eh. Yung mama ko po.
Mm. Opo, nung oras, sir, na nasusunog po yung bahay nyo, unti-unti pong natutupok ng apoy, ano po yung pumapasok po sa isip po ninyo?
Dati po itong barang. Po, Diyos, sabi ko ay, Panginoon ang bahala sa lahat. Kumbaga ay, wala na talaga. Ipagpasa Diyos na lang natin ang lahat. Yun lang lagi ang nasa isip ko. Asawa ko, umiiyak, yung paninda natin, yung pinaghirapan namin na 5 taon na paninda. Sabi ko, okay lang yan. Mahal tayo ng Panginoon. Kumbaga, magtiwala tayo sa Kanya.
Yun.
Mm.
Sabi ko, ganun na lang po.
So ang importante
Diyos lang po, Panginoon lang.
nito, Jason, walang nasaktan na kahit isa sa pamilya ninyo. Ano?
Tama po. Bali ako, ma'am, may natamo mama ko na mga palto, saka ma'am yung kuko ko sa paa. Medyo nabungkal po talaga as in masakit po. Hindi ako lang po medyo ang may damage po.
Okay. So, dahil siguro may mga gamit na gusto Gusto mong isalba, kaya lang wala din, ano?
Tama po, ma'am. May gusto sana akong kuhain na kahit kumbaga pang puhunan ba, pang-post namin para meron kaming pang-angat ulit. Kaya wala na po talaga. Sobrang bilis po.
Ano yung plano mo ngayon, Jason?
Opo.
Dahil syempre nangyari na itong sakuna, yung pagkakasunog ng bahay ninyo, pati yung negosyo. Ano yung plano mo ngayon, Jason?
Plano ko ngayon na unang-una, siyempre manalangin tayo. Manalangin ako, manalangin kami pamilya. Kung paano kami mag-umpisa, kung paano kami bumangon ulit. Kasi halos lahat wala kaming savings eh. Sa totoo ma'am, halos 600,000 o mahigit pa yata siguro ma'am yung nawala sa amin. Ang savings namin halos wala na talaga. So sabi ko, maumpisa tayo ulit dati sa wala, 200 lang ulit. Ngayon, siyempre mataas kasi may tumulong. Sabi ko, kakayanin natin. Kaya lang, talagang ilang taon pala talaga bubunuin para makasurvive po talaga sa pang-araw-araw.
Okay. Okay, pero nakikita ko naman sa inyo, Jason, na positibo kayo sa buhay at alam ko rin na sa kwento mo, nakakayanin mo ito, ano? Babangon ulit, bubuhayin ulit yung pamilya at huwag kang mag-alala, Jason, dahil sa binabanggit niya, partner, malakas yung pananalangin, malakas yung paniniwala mo sa Poong Maykapal.
Po. Po. Sabi ko nga po ma'am, tumatanggap ako ng biyaya na galing sa Panginoon na napakarami. Bakit yung problema hindi ko tatanggapin? Dapat tanggapin yan, di ba? Sabi ko nga po, nawala si mama. Sige, sobrang sakit, tatanggapin ko, pagpapasa Diyos ko. Nawalan ako ng negosyo, nawalan ako ng pera, halos lahat, pamilya lang ang meron ako. Tatanggapin ko. Sabi ko, magtitiwala ako sa Panginoon. Tayo, hindi
Ayun.
Ayun.
naman ako bibigyan ng problema eh. Hindi naman tayo po bibigyan ng problema ko.
At least, oo, at least Jason, hindi ka nawawala ng tiwala kay Panginoon.
Po. Tama po.
Sa mga binabanggit mo yan, Jason, mukhang tumindig yung balahibo ko, partner,
Tama po.
Mm.
dahil maganda yung mga, yung pananalita ni Jason, nandoon palagi yung pag-asa.
Tama.
So, dahil dyan, Jason, nasa kabilang linya ngayon ng ating telepono si Raymond Prado, ang Provincial Coordinator ng Ako Bicol Party List. Eto, sa Raymond, meron tayong kababayan na pinagdaanan itong pagsubok na nasunog yung kanilang bahay, natupos lahat, pati yung kanilang negosyo na wala. Ano po ba yung maaaring maipaabot na tulong ng Ako Bicol Party List para sa kanila?
Alam niyo po, sa pagdating sa mga ganyan na tulong, tayo ay palagi ang nandyan, ang Ako Bicol sa lalawigan ng Camarines Norte. At tayo po ay hindi nagpapabaya. Yes po, may maitutulong po tayo. Actually po, nagpa-party coordinator rin po kami sa mga leaders natin dyan sa bayan ng Mercedes. Lalo na kay Kagawad Onya, Kagawad <clears throat> Kenneth, ano po, maipabot sa atin yung <clears throat> Eksaktong location at kahapon ay andyan din po yung ating kasama sa Tabang Ora Mismo, si Ma'am Rachel, ano po, Cargente, ano po. So naipaabot po sa ating tanggapan na agad matulungan ito at naipaabot natin dyan sa inyo pong tanggapan sa regional office ang <clears throat> mga kailangan nila dahil talaga pong totoo yan na talagang natupok at naubos yung kanilang mga paninda. Ano po, malapit lang yan dito sa may sa amin, ilang kilometro lang. Pagamat yan po ay nalaman natin sa social media rin at tayo po ay hindi magpapabaya sa mga ganyang pagtulong. Ano po.
Okay. So, alam po namin na talagang yung Ako Bicol dyan sa Camarines Norte ay talagang mabilis ang aksyon sa pangunguna mo, Raymond. Ngayon, ano yung mga specific na maiabot na tulong ng Ako Bicol Party List para kina Jason?
Sa ngayon, Ma'am Remy, hinahanda natin yung mga modular tent na talagang kailangan nila dahil wala silang masilungan dyan. Ano po, meron tayong tatlong pamilya po yan, ano po. Tatlong pamilya. Sa bawat pamilya, magbibigay po tayo ng modular tent para may pagkanlungan sila. Magbibigay tayong mga sabon, blankets, o kumot, kaldero. Bawat isang pamilya po din po, tig-isang sakong bigas, 50 kilos rice po yan. Then, siyempre, used clothings, meron din mga canned goods, tsinelas, solar light, at basins po.
Ayun. So, yang mga
Yan po yung pwede nating maibigay sa kanila pa sa mga susunod na araw po.
Opo, malaking tulong yan sa kanila, sa Raymond, ano? Pangunahing tulong, importante, yung bigas. Kasi siyempre, partner, walang-wala sila ngayon.
Yung bigas.
Kaya importante yung pang-araw-araw nilang pagkain.
Tama.
Opo, tig-iisang sako po sila na po.
Opo, Sir Raymond, kung meron kang mensahe dito kay Jason, ano po yon?
Siyempre, yung sinabi niya kanina na yung may pananalig sa Panginoon, ano, napakatibay ng kanyang loob, ano po, para sa pamilya niya, bagaman yung kanyang nanay po ay, sabi ko nga, dobleng dagok dahil kamamatay lang yung nanay, ika 30 days, nangyari yan sa kanila. Andito lang po kami, Sir Jason, na po, ano ang Ako Bicol sa inyong, nasa paligid niyo lang po at kami naniniwala na malalagpasan natin itong lahat, ano po.
Ayan. Okay, with that, maraming maraming salamat, Sir Raymond Prado, ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa Camarines Norte. Maraming maraming salamat.
Yes, sir. Maraming salamat po.
Maraming salamat, Raymond Prado ng Camarines Norte.
Norte.
Alam mo, partner, tatlong pamilya pala ito.
Ayan. Tatlong pamilya sa
Oo, ibig sabihin yung bahay nila na nasusunog, meron pang nadamay na ibang bahay.
isang compound, partner. Isang compound yon.
Oo, isang compound. O, kaya kawawa naman, ano? Kaya yung tulong ng Ako Bicol Party List ay para sa tatlong pamilya.
Pamilya, partner.
Jason, narinig niyo po yung tulong na ipapaabot po ng Ako Bicol Party List po sa inyo. Hayaan niyo po, mga ilang araw ay darating na po dyan sa lalong madaling panahon.
Ah, sige po. Maraming maraming salamat po.
Opo,
Ako Bicol Party List, maraming
at bukod dyan, Jason, sa matatanggap mong tulong mula sa Ako Bicol Party List, kami ay magpapadala din ng aming staff dyan sa inyong lugar upang ipaabot sa ang aming munting tulong na cash assistance para sa inyong pamilya.
Maraming salamat po.
Apo, so ibig sabihin niyan, Jason, aside doon sa mga tulong na nabanggit ni Sir Raymond, magpapadala din kami ng cash assistance para sa inyong pamilya para naman kayo ay makapanimula ulit.
Maraming maraming
Kung anong gusto nyong negosyo, sana naman ay eto ay magamit po ninyo para bumalik yung lakas or yung bountiful life, especially itong negosyo nyo, Jason.
ay, totoo po yan, ma'am. Mangangako po ako na hindi po yan masasayang, ma'am. Babalitaan ko kayo, ma'am, pag umangat kami. Totoo po yan.
Ayon!
Ayun!
Alam mo, nakita ko yung pag-asa sa ngiti ni Jason. Ramdam ko, partner, na talagang nabuhayan yung kanyang loob dahil importante sa kanila itong negosyo.
Tama yan, partner.
Oo.
Kumbaga, nasa back to zero sina Kuya Jason ay nandyan at kaagapay ang Ako Bicol Party List.
Back to zero yung negosyo, pero ang importante, ligtas ang pamilya.
Tama yan.
Buo yung pamilya. Maraming salamat sa iyo, Jason, at manatiling buo ang loob. Laban lang!